Abay, good news nga itong balita ni Woj kay Bronny James tungkol nga sa kanyang pagpasok sa N B A Draft. Pero bago yan ay atin muna ngang pag-usapan ang mga sinabi ng mga fans matapos nga nilang mapanood ang ginawa ni Bronny para nga sa twenty twenty-four N B A Draft Combine. Ang mga komento nga nila, forty point five inch vert, sharpshooter, top defender in the draft class. Ano pa nga daw ang sasabihin ng mga haters ni Bronny? And sa pinakitang effort nga daw ni Bronny James ay parang gusto niya talagang ma-draft, genuinely trying to get drafted. If Thanasis nga daw ay nasa isang N B A roster, abay si Bronny definitely can be on a N B A roster. Sabi ng iba, bro killed the workout from what I've seen. He's going to be just fine sa N B A. And then ang komento naman ng isang fan na ito na ang average vertical nga daw sa N B A ay twenty-eight inches lamang at itong si Bronny six two with forty-one inch vertical ay ridiculous nga daw. Bronny got a lot of his dad's genes, nakakuha at namana daw kay LeBron. At marami nga raw ang tingin kay Bronny ay isang bad prospect in the N B A, pero tiwalang isang fan na ito at sinabi, watch him change their minds. So mostly nga ay mga positibo at magagandang reaksyon ng mga fans matapos nga nilang mapanood ang impressive performance ni Bronny sa twenty twenty-four Draft Combine. At hindi lamang ang mga fans ang may dalang good news kay Bronny, pati na nga rin itong si Adrian Wojnarowski kung saan sinabi niya medically cleared na nga daw itong si Bronny to participate in the draft kahit merong hindi magandang nangyari sa kanya nine months ago. Ayon daw sa mga doktor ay eligible na daw itong si Bronny. Kaya naman daw may pagkakataon na siya na maipakita ang kanyang talento at skills dito nga sa N B A Draft Combined. Pero sabi nga ni Woj na actually hindi nga daw ito ang first time na makita ng mga N B A scouts pati na rin N B A executive etong si Bronny James or may scout siya. Nang dahil nung Nike Hoop Summit nga daw from last year ay puno nga rin daw yon ng N B A scouts pati na rin executives yung event na yon at nakita na nga daw nilang maglaro at mag-ensayo itong si Bronny and he did well nga daw nun. At ang mga sinabi nga ni Adrian Wojnarowski na Bronny James looks like a legitimate N B A prospect among daw sa kanyang mga kasama dito sa kanyang draft class. Banggit pa nga ni Woj na in the next few days daw ay may pagkakataon na maipakita si Bronny ang kanyang galing dito nga sa mga N B A teams, lalo na nga daw kapag siya ay nagkaroon ng individual workouts per team. Sabi niya pa na actually hindi lamang daw ang basketball skills ang tinitingnan ng mga N B A teams kung idadraft nila itong si Bronny, kung hindi ang impact niya na nga rin daw pagdating sa business side. Dahil for sure nga daw Bronny James will pack arenas kung saan teams siya mapunta. Kumbaga ang nais sabihin ni Woj ay siguradong makaka-attract ng madaming fans itong si Bronny James sa isang N B A team na kanyang pupuntahan, and it will be a big benefit nga daw sa kahit sinong N B A team na kanyang mapupuntahan. At yan nga ang mga good news dito nga kay Bronny James pagkatapos pa lamang ng day one ng N B A Draft Combine. Parang gumagandang balita at very likely na siya nga'y ma-draft ng isang N B A team. Anyways mga idol, ano bang opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.